Mga senior, inumin ang mga bitamina na ito bago matulog o patuloy na mawawala ang inyong mga kalamnan. Hindi ito pananakot. Isa itong katotohanan. Tuwing gabi habang kayo'y natutulog, unti-unting humihina ang inyong mga kalamnan at karamihan sa mga senior ay walang ideya kung bakit. Pagkatapos ng edad sixty, maaaring mawala ang hanggang three percent ng lakas ng inyong kalamnan bawat taon. Hindi dahil sa pagtanda, kundi dahil kulang kayo sa mga tamang sustansya sa pinakakritikal na oras bago matulog. Ang tahimik na pagguho ng kalamnan na ito ay hindi lang nagpapahina, pinapataas nito ang posibilidad ng pagkakadapa, madaling pagkapilay at unti-unting pagkawala ng kalayaan. At kapag lumagpas na kayo sa puntong iyon, mas mahirap nang bumalik. Narito ang mas nakakagulat: ninety-three percent ng matatanda na lampas sesenta y singko taong gulang ay kulang ng kahit isa sa pitong pangunahing bitamina na proteksyon para sa inyong mga kalamnan, lalo na sa gabi kung kailan pinakakailangan ang mga ito. Hindi ito dagdag na suplemento. Ito'y kailangan, ngunit halos walang gumagamit ng mga ito ng tama. Kung kayo'y lampas sesenta taong gulang, ang kakulangan sa kahit isa sa mga ito ay maaring ang pagkakaiba ng pagiging malaya sa paglalakad o pagdepende sa tulong pagkalipas ng limang taon. Sa video na ito, ilalahad namin ang pitong pinaka-epektibong bitamina na dapat inumin bago matulog mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamahalaga batay sa agham na halos walang senior na nakakaalam. Bawat isa sa mga sustansyang ito ay may mahalagang gampanin sa pagpigil sa pagkawala ng kalamnan habang natutulog. At ang numero unong bitamina, ang hindi pag-inom nito ay maaaring magdoble ng bilis ng pagkawala ng kalamnan habang kayo'y natutulog. Ngunit bago tayo magsimula, gusto naming malaman saan kayo nanonood ay type ang inyong lungsod o bansa sa comments. Binabasa namin ang bawat isa. Nakakatuwang makita kung gaano kalayo ang inaabot ng mensaheng ito at kung gaano karaming buhay ang maaaring mabago. Magsimula tayo sa pinaka-binabaliwalang mineral para sa pagkumpuni ng kalamnan na malamang ay hindi nyo pinansin buong buhay nyo. Karaniwang iniisip ng mga tao na ang magnesium ay para lang sa leg cramps. Pero sa gabi ito ang unang hakbang sa proseso ng pagkumpuni ng inyong katawan. Particular na ang magnesium glycinate ang anyo nito na tunay na tumatagos sa lining ng tiyan at umaabot sa inyong mga kalamnan habang kayo'y natutulog. Isipin ito bilang isang signal ng pagkalma. Tinutulungan nitong bitawan ng inyong kalamnan ang tensyon. Ngunit higit pa riyan, pinapagana nito ang mga enzyme na responsable sa hydration at paggamit ng oxygen sa kalamnan. Kapag kulang ito, nagiging masikip, naninikip at dehydrated ang inyong mga kalamnan, lalo na sa gabi.
Ipinakita ng isang pag-aaral mula sa University of Palermo na ang mga senior na umiinom ng two hundred fifty milligrams ng magnesium glycinate gabi-gabi sa loob ng tatlong buwan ay nakaranas ng thirty-four percent na pagtaas sa lakas ng kalamnan sa umaga. Mas kaunti ang cramps, mas kaunti ang paninigas ng kasukasuan, at mas mahimbing ang tulog. Bakit importante ang gabi? Dahil habang natutulog kayo, ang katawan ay pumapasok sa parasympathetic state, ang yugto ng pag-aayos. At magnesium ang pangunahing gasolina nito. Kung kulang kayo nito, na de-delay ang buong proseso. Sa pagdaan ng panahon, ang delay na ito ay nagiging totoong pagkawala ng kalamnan. Simple lang ang solusyon. Inumin ang magnesium glycinate thirty minuto bago matulog kasabay ng isang baso ng maligamgam na tubig. Walang pagkain, walang mani, walang spinach, o purong suplemento lamang. Isang simpleng hakbang sa tamang oras sa tamang anyo na maaaring pumigil sa pagguho ng kalamnan habang natutulog. Sunod, isang bitamina na karaniwan ng iniinom ng mga tao pero hindi na-absorb. At kapag kulang kayo nito, nawawala ang koneksyon ng inyong utak at kalamnan. Kapag mabigat ang inyong mga paa sa umaga, kapag medyo hindi balanse ang inyong hakbang, kapag parang naglalakad kayo sa putik, baka ito ang dahilan. Ito ay tungkol sa B twelve, ang tahimik na sumisira ng koneksyon ng utak at kalamnan. Habang tumatanda, bumababa ang acid sa tiyan. At iyon ang kinakailangan para ma-absorb ang B twelve mula sa pagkain. Kaya kahit kumakain kayo ng karne o umiinom ng multivitamins, posibleng hindi ito sapat para mapanatili ang komunikasyon ng nerbiyos at kalamnan. May ebidensya. Isang pag-aaral mula sa Tufts University ang nagsabing thirty-nine percent ng matatandang may mahinang kalamnan ay kulang sa B twelve. Isa pang ulat sa Journal of Neurology ang nagsabing ang mga senior na uminom ng mataas na dose ng methylcobalamin, ang active form ng B twelve, ay nagkaroon ng forty-nine percent na pagbuti sa koordinasyon ng kalamnan at nerbiyos sa loob ng walong linggo. Importante rin ang timing. Kapag ininom sa gabi, lalo na kung sublingual o patak sa ilalim ng dila, nakakalampas ito sa tiyan at agad pumapasok sa dugo. Tumutulong ito sa pagkumpuni ng sistema ng nerbiyos habang kayo'y nasa pinakamalalim na yugto ng tulog. Kung kayo'y lampas sixty at hindi umiinom ng methyl B twelve bago matulog, maaring unti-unting humihina ang inyong sistema ng nerbiyos kasama ng kontrol sa inyong kalamnan. Ano ba ang dapat gawin? Ilagay ang isang one thousand microgram na methyl B twelve tablet sa ilalim ng dila isang oras bago matulog. Hayaang matunaw. Walang tubig na kailangan. Ang simpleng hakbang na ito ay maaaring magdala ng mas matatag na lakad, mas mabilis na reflexes, at mas maayos na koordinasyon ng isip at katawan sa paggising. Akala nyo ba ang vitamin D ay para lang sa buto? Pero ito rin ang switch na nagtatakda kung lalaki o liliit ang inyong mga kalamnan sa gabi.
Ang vitamin D three ay hindi lamang bitamina, isa itong hormone. At sa gabi pinapagana nito ang mga gene sa loob ng inyong muscle fibers, mga gene na nagsasabi sa katawan na gumawa ng bagong tissue, mag-imbak ng enerhiya at lumaban sa pagkasira. Kapag wala si D three, nananatiling off ang mga gene na ito. Mas masama pa, ang kakulangan sa D three ay pinapatay ang inyong fast-twitch muscle fibers, ang mga kalamnan na ginagamit para sa balanse, mabilis na paggalaw at pag-akyat ng hagdan. Ang pagkawala ng mga ito ang naglalagay sa inyo sa peligro ng pagkakatumba. Ayon sa isang randomized controlled trial sa Journal of Clinical Endocrinology, ang mga senior na uminom ng two thousand I U ng D three araw-araw sa loob ng twelve linggo ay nagkaroon ng eighteen percent na pagtaas sa lakas ng lower limbs. Isa pang pag-aaral mula Switzerland ang nagsabing ang mga may pinakamababang D three levels ay dalawang beses mas malamang na mawala ng lakas ng kalamnan na matindi upang mangailangan ng tulong sa paggalaw. At ito ang hindi alam ng karamihan, ang D three levels ay bumababa sa gabi, eksaktong oras kung kailan ito pinakakailangan. Tuwing gabi ang katawan ay gumagawa ng protein synthesis, ito ang panahon kung kailan inaabsorb ang amino acids at binubuo ulit ang kalamnan. Kung walang D three, hindi nagaganap ang prosesong ito at bawat paggising ay mas mahina kaysa kahapon. Ngunit may simpleng solusyon. Ang D three ay fat-soluble kaya't kailangan itong inumin kasabay ng kaunting taba. Gawin itong bahagi ng inyong routine sa gabi, isang maliit na soft gel ng D three, kasabay ng isang kutsarang peanut butter o maliit na hiwa ng avocado pagkatapos ng hapunan. Isang maliit na kapsula, kaunting taba, isang simple at makapangyarihang ugali. Ngayon pag-usapan natin ang isang bitamina na iniisip ninyong para lang sa balat pero sa katunayan ito ang kalasag ng inyong mga kalamnan. Ang vitamin E ay karaniwang kilala bilang pampakinis ng balat, pero para sa mga senior ito ang panangga ng kalamnan laban sa pinsalang nangyayari habang kayo'y natutulog. Sa gabi ang katawan ay pumapasok sa full repair mode. Ngunit ang prosesong ito ay naglalabas din ng oxidative stress, isang proseso kung saan ang free radicals ay sumusira sa malulusog na cells. Ang mga muscle cells ay kabilang sa pinakamadaling tamaan. Ang vitamin E ay bumabalot sa inyong muscle membranes at iniingatan ito mula sa pinsala. Kapag kulang ito, mabilis masira ang cell walls, bumabagal ang pag-recover, at unti-unting nawawala ang lakas kahit hindi nyo ito agad maramdaman. Isang pag-aaral sa American Journal of Clinical Nutrition ang nagsabing ang mga senior na may mataas na vitamin E intake ay may twenty-seven percent mas mahusay na performance score, kasama na ang mas matibay na grip at mas mabilis na lakad.
Isang pag-aaral mula University of Arkansas ang nagsabi na ang pag-inom ng four hundred I U ng natural alpha-tocopherol bago matulog ay bumaba ang markers ng muscle damage sa gabi. Pero hindi lahat ng vitamin E ay pare-pareho. Siguraduhin natural form, iwasan ang may label na D L. At inumin ito ng walang laman ang tiyan mga isang oras pagkatapos ng huling kain. Maaaring hindi nyo agad maramdaman ang epekto, pero sa loob ng ilang linggo, mararamdaman nyong mas kaunti ang pananakit, mas stable ang balanse, at mas responsive ang inyong katawan. Sunod ang bitamina na nagpapagana sa inyong protina. Kahit gaano pa karami ang kain nyo ng itlog o manok, kung kulang kayo nito, walang epekto. Ang vitamin B six, particular ang active form nitong five P, ay siyang nagko-convert ng protina para maging totoong kalamnan. Kapag kulang kayo sa B six, ang protina ay mananatili lamang sa dugo at hindi nagagamit. Ayon sa European Journal of Clinical Nutrition, ang matatandang may mataas na B six levels ay nakapanatili ng twenty-two percent higit pang lean muscle mass sa loob ng tatlong taon. Isa pang pag-aaral mula Tufts University ang nagsabing ang B six ay kayang pabagalin ang muscle protein breakdown habang natutulog ng hanggang eighteen percent. Inumin ang five P form ng B six mga sixty minuto bago matulog kasabay lamang ng tubig. Huwag sabayan ng pagkain, pinapababa nito ang absorption lalo na sa matatanda. Sa mga susunod na linggo, mapapansin ninyo mas mabilis kayong nakaka-recover, mas may lakas sa umaga at hindi ganoon kabilis mapagod. Ito ang lihim ng mga taong may lakas kahit lagpas sixty-five. At ito ay nagsisimula sa B six. Ang susunod na bitamina ay madalas iniuugnay sa sipon. Pero sa katotohanan, isa ito sa pinakaimportanteng sangkap sa paghilom at pagpapanatili ng inyong mga kalamnan, lalo na habang kayo'y natutulog. Ang vitamin C ay mahalaga sa paggawa ng collagen. At ang collagen ay hindi lamang para sa balat o kasukasuan. Ito ang proteinang nagdudugtong at nagpapalakas sa inyong mga kalamnan. Kapag kulang ito, nagiging marupok ang muscle fibers. Madaling mapunit, mabagal maghilom. Nawawala ang tibay sa paglipas ng panahon. Ganito nagsisimula ang sarcopenia, ang hindi halatang pagkawala ng muscle mass habang tumatanda. Sa isang pag-aaral sa British Journal of Nutrition, napag-alaman na ang matatandang may pinakamataas na vitamin C intake ay may sixty-seven percent mas mababang tsansa ng pagkawala ng kalamnan. Isa pang pag-aaral mula sa Oregon State University ang nagsabi na kahit bahagyang kakulangan sa vitamin C ay nagdudulot ng twenty-five percent pagbaba sa collagen production sa loob lang ng dalawang linggo. At kailan ginagawa ng katawan ang pinakamalaking pag-aayos habang natutulog? Kaya napakahalaga ng vitamin C sa gabi. Ang pag-inom nito bago matulog ay tumutulong na mapuno ang mga tissue ng kinakailangang sangkap para sa repair. Pumili ng buffered o liposomal form na mas magaan sa tiyan at mas madaling ma-absorb habang kayo'y natutulog.
Uminom ng isang gramo ng vitamin C isang oras pagkatapos ng huling pagkain. Walang kasabay na pagkain o ibang supplement, tubig lang. Makikita ninyo mas kaunting pananakit ng kasukasuan, mas magaan gumalaw at mas matibay na katawan sa pagdaan ng linggo. As ay kung umiinom kayo ng collagen o protina bago matulog, ang vitamin C ang nag-a-activate sa mga iyon. Kung wala ito, wala ring epekto. Ngayon ay narito na tayo sa pinakaimportanteng bitamina sa lahat. Ang isa na ninety-nine percent ng seniors ay hindi umiinom ng tama at ang kakulangan nito ay maaaring magdoble ng muscle loss sa gabi. Vitamin K two. Maraming tao ang hindi pa naririnig ito. Ngunit kung kayo'y nasa sixty pataas at nais manatiling malakas at matatag, ito ang maaaring pinakamahalagang bitamina para sa inyo. Bakit? Dahil ang K two ang nagdidirekta kung saan pupunta ang calcium sa inyong katawan. Kapag wala ito, ang calcium ay naiipon sa inyong arteries imbes na sa buto at kalamnan. Nagdudulot ito ng dalawang problema: tumitigas ang ugat, lumalambot ang kalamnan. Ngunit kapag umiinom kayo ng K two, lalo na ang M K seven form, ang calcium ay ipinapadala sa tamang lugar sa inyong skeletal at muscular system. And ito ay may direktang epekto sa lakas. Isang pag-aaral sa Journal Nutrients ang nagsabi na ang mga senior na uminom ng K two sa loob ng twelve linggo ay nagkaroon ng fifty-five percent pagtaas sa mitochondrial efficiency sa muscle cells. Ibig sabihin, mas mahusay gumamit ng enerhiya ang kanilang kalamnan, mas matagal mapagod, mas malakas. Isang pag-aaral mula University of Maastricht ang nagsabi na ang leg strength ng mga senior ay tumaas ng thirty-seven percent kahit walang pagbabago sa diet o ehersisyo. At ang pinaka nakakagulat sa mga taong kulang sa K two, ang muscle breakdown sa gabi ay dumoble. Ganoon ito kaimportante, hindi lang para sa absorption, kundi para sa direksyon. Ang K two ang nagsasabi kung saan ilalagay ng katawan ang mga mineral. Kung wala ito, nabubuwag ang pundasyon ng lakas at coordination. Ang pinakamabisang form ay M K seven, matagal ang epekto, umaabot ang hanggang seventy-two oras sa katawan. Ngunit kailangan itong isabay sa taba upang maabsorb. Pinakamainam isang capsule kasabay ng isang kutsarang peanut butter o coconut oil bago matulog. Kung nakakaranas kayo ng panghihina, cramps o mabagal na recovery, kahit kumakain kayo ng tama at nag-eehersisyo, ito ang maaaring nawawala. Ngayon na alam niyo na ang lahat ng pito, narito kung paano ninyo sila gagamitin ng tama gabi-gabi. Pitong bitamina, pitong gampanin, isang gabi-gabing routine para tulungan kayong manatiling matatag. Narito ang limang tips para masulit ang mga ito. Una, siguraduhin ang fat-soluble vitamins tulad ng D three, K two at E ay inumin kasabay ng kaunting taba. Isang kutsarang mani avocado o ilang butil ng almonds ay sapat upang tumaas ang absorption ng hanggang seventy percent.
Pangalawa, huwag pagsabayin ang calcium sa magnesium o zinc. Nagkakanselahan ang absorption kapag sabay silang ininom. Ihiwalay ng kahit isang oras. Pangatlo, piliin ang mga active forms. Methyl B twelve hindi cyanocobalamin, M K seven hindi generic K two, magnesium glycinate hindi oxide. Ito yung anyo na tunay na ginagamit ng katawan. Pang-apat, maging consistent, gabi-gabi. Ang katawan ay gumagana sa cycles. Ang pagkaligta sa ilang araw ay sumisira sa proseso ng pag-repair. Panglima, uminom ng sapat na tubig. Ang hydration ang susi sa pagdala ng nutrients sa cells. Laging may kasamang maliit na baso ng tubig ang supplements. Kapag sinunod niyo ito, mararamdaman ninyo ang epekto hindi makalipas ang taon kundi kinabukasan. And ito ang huling mensahe namin para sa inyo. Hindi lang ito tungkol sa lakas, hindi tungkol sa kalayaan. Bawat bitamina na tinalakay natin ngayon ay tumutulong sa katawan niyong lumaban sa tahimik na pinsala ng gabi. Bawat gabi na pinapalampas ninyo ang mga ito ay isa pang hakbang palayo sa lakas. Pero bawat gabi na ginagamit niyo ang mga ito tama at tuloy-tuloy ay hakbang pabalik sa katatagan. Magnesium para sa repair, B twelve para sa nerves, D three para sa paglago, A para sa proteksyon, B six para sa protina, C para sa paghilom, K two para pagtibayin ang lahat. Kung hindi kayo sigurado kung alin ang uunahin, simulan sa pinakakulang kayo. Kahit isa lang ngayon makakatulong na bukas. At kung pinapanood niyo ito para sa mahal niyo sa buhay, magulang, kapareha, kaibigan, i-share niyo ito. Dahil ang kakulangan sa mga ito ay hindi lang tungkol sa kahinaan, ito'y tungkol sa pagiging malaya, sa paglakad, sa pagtindig, sa pagpili ng sariling direksyon. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, pindutin ang like para mas marami pang senior ang makarinig nito. At mag-subscribe para sa mga lingguhang tips na science-backed para manatiling malakas, matalas at hindi matitinag. Nasa inyo na ang kaalaman, gamitin ito ngayong gabi. At magkita tayo sa susunod na video.